Yun, ayun guys, magandang magandang umaga sa inyo dyan. Dito nga pala tayo guys sa Saudi Riyadh, ayan. Isa sa mga paboritong pasyalan nila dito ay yung Lake Park, ayan. Papakita natin sa inyo guys yung Lake Park. So ayan. Yan yung Lake Park guys. So makikita nyo dyan sa likod ko, Lake Park. Ayan, syempre. Shoutout, shoutout sa lahat. So ayan guys. Yun pala yung Lake Park guys. So, yan pala yung signboard nila guys, oh. Yan. Bawal maligo dito, bawal din yung mga bata sa tabing ano. Ayan. Malalaking hito dito guys. Grabe yung mga hito dito. Mamaya papakita natin yung mga hito talaga na ano. Yung mga tilapia din. <coughs> So yung iba kasi guys nandito na, dito na sila natutulog. Ayan. Merong tent. So shout out, shout out sa lahat. Yan. Sa mga taga Palawan dyan. Shout out. Dito nga pala tayo sa ano, Saudi Riyadh Lake Park. Ayan. Isa sa mga pinakamagandang ano, pinakamagandang pasyalan dito sa Saudi, yung Lake Park. Siyempre. Ayan guys, ayan. So araw tayo nag-video guys kasi pag sa ano ito, pag sa gabi eh masyadong mahina yung ano, mahina yung kanilang light. So doon lang banda sa dulo yung maliwanag kasi more on lights doon eh. So yan. Ayan. Diyan guys, yan yung lawa na yan guys, yan. Yung ilog na to, yan yung pinakamaraming ano, pinakamaraming yan, hito tsaka tilapia. <coughs> So dito meron tayong kabayan dito. Ayan. Shout out sa iyo kabayan. Ganda ng pusa nyo.
Ang ganda ng pusa mo, te, ah. Anong pangalan niyan, te? Pusa mo?
Misha. Si Misha.
Ano tawag diyan sa ano?
Ah, Himalayan.
Himalaya na pusa. Ganda yo.
<laughs> Na, here you go.
Himalayan, ayun. Pangalan ng pusa ay Himalayan. Ayan. Shout out sa iyo, kabayan. Dito guys, napakaraming pwede mong gawin dito. So, napunta tayo dito guys kasi yung mga tropa tayo na ano, na nag-aya dito at gusto din nila mag-exercise. Ayan, syempre nasama na rin tayo sa exercise, lakad-lakad. Ayan. Ayan oh. Ito guys, yung mga damo na to guys, dinidiligan nila ito kaya kahit dito sa Saudi sobrang init, ayan. Kung mapansin nyo, green na green yung puno, ayan. Gawa nga dahil sa ano yan. Gawa nga ng dinidiligan nila dito. May maintenance dito guys eh. Ayan. Yan yung lawa oh. Mamaya doon tayo sa dulo, marami daw doong hito. Doon daw talaga sila nagpapakain ng mga hito. Lake Park, ayan, sa mga gustong pumunta dito sa Lake Park, ayan. Maganda dito. Lake Park. Alam na alam to ng mga taxi dito. Medyo may kamahalan nga lang yung ano, yung bayad. Hindi ko alam kung mga magkano. So tatanungin natin mamaya kung anong exit ito dito. Hindi. <coughs> Yan oh. Ito, may mga kabayan tayo.
May mga tawag.
Ayun, may mga kabayan tayo na sa lubong. Ayun, shout out, shout out sa mga kabayan natin. Napakalawak na guys, siguro sobrang dami ng hito dyan guys. At saka ano, tsaka tilapia. Yan. Marami din ditong pumapasyal ng mga Pilipino natin, mga Pilipino din guys na kagaya namin na OFW, ayan. Dahil ito ay malinis na, magandang pasyalan. Pwede kang mag-jogging dito tuwing umaga, maglakad-lakad. Siyempre walang magpapakialam sa'yo dito. Yan. Ganda dito guys. Sobra.
Ayan, dito tayo, banda. See. Dun sa unahan, ayan. Nilibot ko lang kayo guys dito sa Lake Park. Sobrang ganda sa mga hindi pa nakapunta. Pumunta na kayo guys, nako. Kahit mahal yung pamasahe dito guys, sulit naman sa inyo. Lalo na pag ano, lalo na pag nag-overnight kayo dito. Wala pagkain, simpleng pagkain lang guys, mabubusog na kayo. Ayan, siyempre. Ayan guys, may mga kabayan tayo dito. Shout out sa mga kabayan natin, mga idolo. Ayan.
Can I borrow your scooter?
Ayan guys, oh, sobrang dami ng hito dito guys. Ayan. <coughs> So ayan guys, malapit na tayo. So ayan guys, oh. Ayan. Ayun sila, nagti-TikTok dance sila. TikTok, ano. Mga kabayan natin guys, nagti-TikTok challenge dito. Nagbi-video sila. Siguro naka-live siguro ito sila. Shout out. <coughs> Shout out sa lahat. Ayan. So nandito na yung mga kabayan natin na kasama natin kagabi. Ayan. Guys, oh, ang daming mga hito guys, grabe.
Mamaya. Bago pa lang naman yung binili. Oh, laki-laki no.
Wala pang protector.
Ayun nga, mamaya.
Grabe!
Ala, malaki oh. Parang kami.
Yee! Kanay, kanay. Yung mga tilapia kanina nandito lahat, oh.
Ang laki to. Parang legs ko na yan. Oh, ang lalaki. Pero mas marami yung dati.
Kasi marami silang kubos. Wala pa. Alanganin ang kubos natin. Eh, mababagnit.
Shout out. Yun. Lake Park in Riyadh City. Lake Park in Riyadh City. Bang bang. Ayos dito, mga lodi. Napakaganda ng lugar na to. Lake Park, Riyadh City in Saudi Arabia. Ayan, shout out, shout out sa lahat. Thank you.